Araw-araw na mga salita ng Diyos. Inaasam ng lahat ng tao na makita ang totoong mukha ni Jesus at hangad ng lahat na makapiling siya. Palagay ko'y hindi sasabihin ng sino mang kapatid na ayaw nilang makita o makapiling si Jesus. Bago ninyo nakita si Jesus, bago ninyo nakita ang Diyos na nagkatawang tao, malamang ay pumasok sa inyong isipan ang lahat ng uri ng mga ideya, halimbawa tungkol sa pagpapakita ni Jesus sa kanyang paraan ng pagsasalita, sa kanyang paraan ng pamumuhay at iba pa. Ngunit kapag nakita ninyo siya talaga, mabilis na magbabago ang inyong mga ideya. Bakit ganito? Nais ba ninyong malaman? Hindi maaaring kaligtaan ang pag-iisip ng tao na siya namang totoo. Ngunit higit pa riyan, ang diwa ni Kristo ay hindi magpaparaya sa pagbabago ng tao. Iniisip ninyo na si Kristo ay isang immortal o isang pantas, ngunit hindi siya itinuturing ninuman na isang normal na taong may diwang pagkadiyos. Sa gayon, marami sa mga nananabik araw at gabi na makita ang Diyos ay talagang mga kaaway ng Diyos at hindi niya kaayon. Hindi ba isang pagkakamali ito sa panig ng tao? Kahit ngayon ay iniisip pa rin ninyo na ang inyong paniniwala at katapatan ay sapat na upang maging karapat-dapat kayong mamasdan ang mukha ni Kristo, ngunit pinapayuhan ko kayo na sangkapan ang inyong sarili ng mas maraming bagay na praktikal. Sapagkat noong araw, ngayon at sa hinaharap, marami sa mga nakakaugnay ni Kristo ay nabigo o mabibigo. Lahat sila ay gumaganap sa papel ng mga Fariseo. Ano ang dahilan ng inyong kabiguan? Ito ay dahil mismo sa mayroon sa mga kuro-kuro ninyo na isang Diyos na matayog at nararapat hangaan. Ngunit ang katotohanan ay hindi naaayon sa nais ng tao.
Hindi lamang sa hindi matayog si Kristo, kundi talagang maliit siya. Hindi lamang siya isang tao, kundi isa siyang ordinaryong tao. Hindi lamang siya hindi maaaring umakyat sa langit, kundi ni hindi siya makagala ng malaya sa lupa. At dahil dito, itinuturing siya ng mga tao na tulad sa isang ordinaryong tao. Kaswal ang pakikitungo nila sa kanya kapag siya ay kapiling nila at kinakausap nila siya ng walang ingat, samantalang naghihintay pa rin sa pagdating ng totoong Kristo. Itinuturing ninyo na ang Kristong dumating na ay isang ordinaryong tao at ang kanyang salita ay sa isang ordinaryong tao. Dahil dito, wala pa kayong natatanggap na anuman mula kay Kristo at sa halip ay ganap na nalantad sa liwanag ang inyong sariling kapangitan. Bago nakaugnayan si Kristo, maaaring naniniwala ka na ang iyong disposisyon ay lubos nang nabago, na isa kang tapat na tagasunod ni Kristo at wala nang ibang mas karapat-dapat na tumanggap ng mga pagpapala ni Kristo maliban sa iyo, at na dahil maraming landas ka nang nalakbay, maraming gawain ka nang nagawa, at naghatid ka na ng maraming bunga, siguradong magiging isa ka sa mga tatanggap ng korona sa huli. Subalit may isang katotohanang hindi mo alam. Ang tiwaling disposisyon ng tao at ang kanyang pagkasuwail at paglaban ay nalalantad kapag nakikita niya si Kristo. At ang pagkasuwail at paglaban na nalantad sa sandaling ito ay mas ganap at lubusang nalantad kaysa sa anumang iba pa. Ito ay dahil si Kristo ang anak ng tao, isang anak ng tao na nagtataglay ng normal na pagkatao, kaya hindi siya pinararangalan ni iginagalang ng tao. Ito ay dahil ang Diyos ay nananahan sa katawang tao, kaya ang pagkasuwail ng tao ay nadadala sa liwanag ng lubusan at sa napakalinaw na detalye. Kaya sinasabi ko na nahukay ng pagparito ni Kristo ang lahat ng pagkasuwail ng sangkatauhan at nabigyan ng malinaw na kaginhawahan ang likas na pagkatao ng sangkatauhan.
Ito ay tinatawag na pag-akit sa tigre na bumaba ng bundok at pag-akit sa lobo na lumabas ng yungib nito. Nangangahas ka bang ipalagay na masasabi mong tapat ka sa Diyos? Nangangahas ka bang ipalagay na masasabi mong nagpapakita ka ng lubos na pagsunod sa Diyos? Nangangahas ka bang ipalagay na masasabi mong hindi ka suwail? Sasabihin ng ilan, kapag inilalagay ako ng Diyos sa isang bagong kapaligiran, palagi akong nagpapasakop ng hindi bubulong-bulong at bukod pa rito ay hindi ako nakikinig sa mga kuro-kuro tungkol sa Diyos. Sasabihin ng ilan, anuman ang ipinagagawa sa akin ng Diyos, ginagawa ko sa abot ng aking kakayahan at hindi ako kailanman nagpapabaya. Kung gayon, ito ang tanong ko sa inyo. Makakaayon ba kayo kay Kristo kapag namumuhay kayong kasama niya? At gaano katagal kayong magiging kaayon niya? Isang araw, dalawang araw, isang oras, dalawang oras? Maaaring kapuri-puri nga ang inyong pananampalataya, ngunit hindi kayo gaanong matatag. Kapag talagang namumuhay ka na kasama ni Kristo, ang iyong pagmamagaling at pagpapahalaga sa sarili ay malalantad sa pamamagitan ng iyong mga salita at kilos ng paunti-unti at ang iyong labis na mga pagnanasa, iyong masuwaying isipan at kawalan ng kasiyahan ay likas ding mabubunyag. Sa huli, ang iyong kayabangan ay lalo pang titindi, hanggang sa labis mong kakalabanin si Kristo na tulad ng paglaban ng tubig sa apoy, at sa gayon ay ganap na malalantad ang iyong likas na pagkatao. Sa pagkakataong iyon, ang iyong mga kuro-kuro ay hindi na mapagtatakpan, ang iyong mga reklamo ay likas ding lalabas, at ang iyong abang pagkatao ay lubos na malalantad. Magkagayunman, patuloy ka pa ring tumatangging aminin ang sarili mong pagkasuwail. Sa halip ay naniniwala ka na ang isang Kristong tulad nito ay hindi madaling tanggapin ng tao, na napakahigpit niya sa tao at na lubos kang magpapasakop kung siya ay mas mabait na Kristo.
Naniniwala kayo na makatarungan ang inyong pagkasuwail, na sumusuway lamang kayo sa Kanya kapag sobra-sobra na ang pamimilit niya sa inyo. Ni minsan ay hindi ninyo naisip na hindi ninyo itinuturing na Diyos si Kristo at wala kayong hangaring sundin siya. Sa halip, ipinagpipilitan mong gumawa si Kristo alinsunod sa sarili mong mga inaasam at sa sandaling gumawa siya ng isang bagay na laban sa sarili mong iniisip, naniniwala ka na hindi siya Diyos kundi isang tao. Hindi ba marami sa inyo ang nakipagtunggali sa Kanya sa ganitong paraan? Sino ba ito kung tutuusin na pinaniniwalaan ninyo? At sa anong paraan kayo naghahanap?